Hello po sa buong mundo sa nanonood ngayon sa youtube.com. Andito po kayo guys sa munting YouTube channel ko, AdventurerBoogsTV. Bago ko simulan sa simula ang video ito mga ka-adventurer, hayaan nyo muna akong i-play yung ating intro. Ito po. Ito na po tayo mga guys. Hindi na natin patatagalin pa. Simulan na natin sa simula ang video ito. Sa mga oras na ito mga ka-adventurer, andyan na po ako sa dagat at inilaga ko na yung lambat natin. Dahil for today's video mga ka-adventurer, ipakita ko sa inyo yung buong araw kong pagpanlalambat mga ka-adventurer. Ayan po, sa oras na yan, sinimulan ko na sa paglagak yung lambat natin mga ka-adventurer para makahuli tayo agad ng maraming isda. Sa araw na ito mga ka-adventurer, kaya naplanuhan ko na manglambat ako sa buong araw dahil gusto kong makatikim na makahuli ng marami, yung maraming huli mga ka-adventurer, isang dump truck na isda mga ka-adventurer yung plano kong hulihin dyan mga ka-adventurer. Ayan po, sinimulan ko na sa pagbulabog yung tubig para matakot yung mga isda at mapunta dun sa lambat natin. Plano kasi natin na makuha tayo ng maraming isda ngayon mga ka-adventurer. Malaki man o maliit na sumabit sa lambat natin mga ka-adventurer, dadalhin ko. Wala akong pinapalagpas dyan dahil wala pa akong kain sa mga oras na ito. Kaya malaki man o maliit na sumabit sa lambat, dadalhin ko. Walang bawal-bawal sa atin sa oras na yan mga ka-adventurer dahil gutom na gutom na talaga ako. Ayan po, nakahuli na tayo ng isa. Yun ang tinatawag namin na danggit na isda mga ka-adventurer. Ayan, hiniwalay ko agad sa lambat dahil mamaya ihawin ko yan kasi gutom na ako. Maingat ako naghiwalay ng isda na yan mga ka-adventurer, yung danggit, dahil talagang masakit yung tinik ng danggit mga ka-adventurer. Siguradong mamamaga yung kamay mo pag matinikan ito. Kaya maingat akong tinanggal ang isda na yan mga ka-adventurer para hindi tayo matamaan ng tinik. Ayan po. Tinanggal ko ng padandan. Ayan po, natanggal ko na at ipinasok ko na sa paglalagyan natin ng isda. Ayan po, mayroon na namang sumabit na isda. Dalawa pa mga ka-adventurer. Parang matupad yata yung dalangin natin na makahuli tayo ng isang dump truck na isda sa araw na yan mga ka-adventurer. Ayan po, magaganda yung size ng mga nahuling isda natin. Wala pa tayong nahuling maliit. Parang natakot siguro mga maliliit na isda na sumabit sa lambat natin dahil dadalhin talaga natin yung pati maliit mga ka-adventurer dahil plano natin isang dump truck na isda ang hulihin natin sa araw na yan. Ito po mga guys, panoorin po ninyo paano ko huhulihin yung isang dump truck na isda sa araw na yan.
A few moments later.
A few moments later mga ka-adventurer, andyan na po ako sa baybayin. At inalis ko muna yung ibang isda na nakasabit sa lambat natin na hindi ko naalis mga ka-adventurer. At nakarami na akong lagak sa lambat natin ng iba't ibang spot mga ka-adventurer. Yung huli natin hindi pa rin umabot ng isang dump truck. Kaya pumunta ako sa baybayin mga ka-adventurer dahil gutom na gutom na talaga ako. At ito po, panoorin po ninyo yung ginagawa ko dyan mga ka-adventurer.
Ayan po, tapos na po akong kumain at nabusog na rin ako. At pinatay ko na yung apoy mga ka-adventurer para hindi lumaki. At dahil busog na ako mga ka-adventurer, humiga muna ako kasi napagod tayo sa kalalagak ng lambat natin. Pahinga muna tayo konti. Pag gising ko dyan mga ka-adventurer, balik tayo agad sa pagpanlalambat para makahuli tayo ng isang dump truck na isda. At ayan po, nakatulog ako ng mahimbing mga ka-adventurer at pagising ko hapon na. Palubog na yung araw kaya dali-dali akong bumangon at kinuha ko yung lambat para ilagak mga ka-adventurer. Ayan po. Dahil nakatulog ako ng mahimbing mga ka-adventurer, iba yung plano ko. Bali, laga ko yung lambat natin tapos itaan na lang natin. Bali, nakababad yung ating lambat mga ka-adventurer buong magdamag. Ayan po, sinimulan ko na sa paglagak mga ka-adventurer. At dahil walang tigil sa pagtakbo ang video ito mga ka-adventurer, malayo-layo na yung narating nito. Gusto ko sana humingi sa inyong pabor kung pwede pa, paki-like naman dyan sa baba mga ka-adventurer. At sa hindi pa nakasubscribe ng munting channel natin mga ka-adventurer, dyan sa baba mayroong subscribe button dyan, yung kulay pula. Pakipindot po at saka paki-all yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na aking ipapalabas. At ito po, balik na po tayo dito sa video ito mga ka-adventurer. Ayan po, natapos ko na inilagak yung lambat at hinayaan na natin yung lambat buong magdamag mga ka-adventurer. Bukas na ng umaga natin i-check yung lambat natin. Ito po, panoorin po ninyo yung sunset sa amin kasi maganda ang panahon ngayon kaya maganda rin yung sunset dito sa amin mga ka-adventurer. Ito, ipakita ko sa inyo mga ka-adventurer.
Ayan na po yung araw, napalitan na ng buwan. Ibig sabihin mga ka-adventurer, gabi na, kaya umuwi na rin ako para makatulog at maaga pa tayong bumalik sa dagat. At yan na po yung buwan, napalitan na ng ilaw ng flashlight ko. Ibig sabihin mga ka-adventurer, nakabalik na ko sa dagat. Alas 4 ng madaling araw mga ka-adventurer, binalikan ko yung lambat dahil magang-maga yung pagbaba ng tubig dagat. At ito po yung sumalubong sa akin mga ka-adventurer, nakahuli yung lambat natin ng tinatawag namin na isda na bao. Ayan po, malalaki yung bao na yan mga ka-adventurer. Siguro malapit 1 kilo yan yung isang bao lang mga ka-adventurer. Kaya sinigurado ko na tinalis ko na doon sa lambat, baka makatakas pa. Ay, yung mga huli natin kahapon mga ka-adventurer, inilagay ko na sa ref para pabuti natin yun ng isang dump truck para makahuli tayo ng isang dump truck ng isda. <laughs> Hindi, biro lang yun mga ka-adventurer. Hindi naman siguro tayo makahuli ng ganun karaming isda. Dahil lambat lang yung ginagamit natin sa pangingisda mga ka-adventurer. Tapos andito lang tayo sa mababaw na bahagi ng dagat mang lambat. Kaya yung isang dump truck na isda na sinabi ko kahapon at saka ngayon mga ka-adventurer, guni-guni lang natin yun, hindi mangyayari yun. Kadalasan ang pinakamarami yung huli natin mga ka-adventurer, mga 6 na kilo, 5 kilo. Kadalasan 2, 3, ganyan lang yung mga huli nating isda mga ka-adventurer, hindi umabot ng isang dump truck. At ito na po, balik na po tayo sa video ito mga ka-adventurer. Umaga na mga ka-adventurer at natapos ko na din iniligpit yung lambat natin. Ayan po yung nahuli nating isda lahat mga ka-adventurer. Ayan. Ayan lang po yung huli natin. Magpapaalam na po ako sa inyo mga ka-adventurer. Maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo. Bye-bye na po. I love you all.